Sa asawa ko, ay sa kabit ko. Sorry.
Oy, no! Hindi natin sina-shoutout yon. That's very wrong. Okay. Hindi pinagmamalaki yan, ate.
Meme Vice kasi daw.
Usap-usapan ngayon ang babaeng contestant sa Rampanalo segment ng It's Showtime. Tila naging kakaiba kasi ang ginawang pagbati ng nasabing contestant. Sa halip kasi na batiin nito ang kanyang boyfriend ay ang kabit ang binati nito sa national television. Ayon sa babaeng contestant, shoutout po sa asawa ko ay sa kabit ko, sorry. Pagkatapos nga ito sabihin ng contestant ay agad na nag-react si Vice Ganda at pinahinto sa pagsasalita ang babae. Ayon kay Vice Ganda, "Oy no, hindi natin sina-shoutout yon. That's very wrong. Hindi pinagmamalaki yan, ate." Dito nga ay nagpaliwanag pa ang babae kay Vice Ganda ngunit bigo ito dahil sinopla pa rin siya ng komedyante. Ayon pa kay Vice Ganda, kahit na hindi maganda ang salitang yun, lalo na sa tanghali. Ano ka ba, ang dami pa naming issue, dadagdag ka pa, babay na nga. Pagkatapos nga ito talakan ni Vice Ganda ay agad na nagsorry ang babae sa komedyante at napatungo na lamang. Hindi pa nga dito natapos ang tila gigil ni Vice Ganda sa babae dahil pagkabalik ni Vice Ganda sa kanyang pwesto sa Rampanalo ay pinagsabihan pa nito ang babae. Dagdag pa ni Vice, "We don't normalize and romanticize that." Samantala, gaya ng naging reaksyon ni Vice Ganda ay nanggagalaiti din sa galit ngayon ang mga madlang people sa nasabing contestant. Anila ay hindi nakaka-proud na ipagsigawan sa national television na meron kang kabit. Sa kabilang banda, hinangaan naman ang pagiging aktibo ni Vice Ganda sa mga ganitong usapin. Dahil para sa madlang people ay tama na pangaralan ng isang tao na merong baluktot na kaisipan.